Magandang araw po mga kaibigan.
Tong aral.
Sa muli ay magpapaksa na naman tayo ng isa pang talata na ginagamit nilang batayan na di umano ay si Kristo raw ay Diyos. Patutunayan natin ngayon na ang talatang ito ay maling salin. Ano po ang talatang ito? Ito ang Hebreo 1:8. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman, at ang setro ng katwiran ay siyang setro ng iyong kaharian. Ayon sa kanila, si Kristo daw ay tinawag na Diyos sa talatang ito. Kung tatanggapin po natin na si Kristo ay tinawag ng Ama na Diyos dito sa Hebreo 1:8, ay lalabas na ang Diyos ay magiging dalawa. Ikalawa, ang Diyos ay may Diyos din o may kinikilalang ibang Diyos bukod sa Kanya. Sapagkat sa Hebreo 1:9 ay sinasabi, inibig mo ang katwiran at kinapuotan mo ang kasamaan, kaya't ang Diyos, ang Diyos mo, ay nagbuhos sa inyo ng langis ng kasayahang higit sa iyong mga kasamahan. Samantalang mapapansin po natin na ang pahayag mismo ng ating Panginoong Diyos na nagpakilala na tunay na Diyos na nakasulat sa Biblia sa Isaiah 44:8, kayo'y huwag mangatakot o magsipangilabot man, hindi ko baga ipinahayag sa iyo ng una at ipinakilala, at kayo ang aking mga saksi. May Diyos baga liban sa akin? Oo, walang malaking bato. Ako'y walang nakikilalang iba. Dito po sa talata, yung tanong na may dalawang Diyos ba? Hindi, wala po. Ang Diyos mismo ang nagsabi. Sabi niya, may Diyos ba liban sa akin? Wala. May kinikilala ba ang Diyos na Diyos bukod sa Kanya? Ang sabi niya, ako'y walang nakikilalang iba. Sa makatwid, ang talatang Hebreo 1:8 na ginagamit nilang batayan para ituro na si Kristo ay Diyos, maling salin ng talata. Bakit po? Meron po bang iba pang salin ng talata na hindi kokontra sa pahayag ng ating Panginoong Diyos na may Diyos baga liban sa akin, ako'y walang nakikilalang iba? Pakinggan po natin ang salin po ni Ginoong James Moffatt sa Hebreo 1:8. He says of the Son, God is thy throne forever and ever. Thy royal scepter is the scepter of equality. Sa wikang Pilipino po, sinasabi niya tungkol sa anak, ang Diyos ang iyong luklukan magpakailanman. Ang iyong maharlikang setro ay ang setro ng pagkakapantay-pantay. Ito namang nakasulat po sa Goodspeed.
But of the Son he says, God is your throne forever and ever, and a righteous scepter is the scepter of His kingdom. Sa wikang Pilipino, ngunit tungkol sa anak ay kanyang sinasabi, ang Diyos ang iyong luklukan magpakailanman, kailanman, at isang matuwid na setro ay ang setro ng kanyang kaharian. Ang salin naman na Complete Bible, ito naman ang pahayag. But of the Son, he says, God is your throne forever and ever. Sa wikang Pilipino, ngunit tungkol sa anak ay kanyang sinasabi, ang Diyos ang iyong luklukan magpakailan kailanman. Sa New World Translation naman, ganito naman ang pahayag. But with reference to the Son, God is your throne forever and ever. Sa wikang Pilipino, ngunit patungkol sa anak, ang Diyos ang iyong luklukan magpakailanman, kailanman. Ang saling ito ng Hebreo 1:8 nagsasabing ang Diyos ang iyong luklukan. Mapapansin po natin na napakaraming salin ng Biblia na nagsasabi na God is thy throne o ang Diyos ang iyong luklukan. Kaya mali po ang salin doon sa kanilang batayan sa Juan 1:8 na di umano si Kristo daw ay tinawag na Diyos ng Ama. Dahil sa, kung tutuusin, ang binabanggit sa Hebreo ay hinirang ng Diyos. Pansinin natin sa Hebreo 1:9, kinalulugdan mo ang paggawa ng matwid, ngunit ang pagsuway ay kinamumuhian, kaya't hinirang ka ng Diyos na iyong Diyos at pinuspos ng kagalakan higit sa mga kasama mo. Ang binabanggit dyan ay hinirang ng Diyos, hindi Diyos. At walang ibang Diyos na nakikilala ang tunay na Diyos. Pakinggan natin sa Isaiah 45:21. Kayo'y magpahayag at mangagpasapit. Oo, magsanggunian silang magkakasama. Sinong nagpakilala nito mula ng mga unang panahon? Sino nagpahayag niya unang-una? Hindi baga ang Panginoon? At walang Diyos liban sa akin, isang ganap na Diyos at tagapagligtas. Walang iba liban sa akin. Yan ang pahayag ng ating Panginoong Diyos mismo. At ito namang nakasulat sa Hebreo 7:24, King James Version, yun mismong sumulat ng Hebreo ay binabanggit na tao ang kalikasan ng anak dito sa King James Version. But this man, because he continueth ever, hath an unchangeable priesthood. Sa Tagalog, ngunit ang taong ito, sapagkat namamalagi magpakailanman, ay may pagkasaserdoteng hindi mapapalitan.
Mga kaibigan, ito ang tanong sa inyo. Saan kayo lulugar? Sa maling salin na itinuturo na Diyos si Kristo, na kokontra sa talata na ang pahayag ng Diyos ay wala siyang ibang nakikilalang Diyos? O sa tamang salin ng Biblia na walang kontradiksyon, dalisay na aral, na ang pahayag ay ang Diyos, ang iisang Diyos, walang ibang nakikilala na Diyos, walang iba liban sa Kanya? Nasa inyo po ang pagpapasya, mga kaibigan. Ang sa amin ay pagbabahagi lamang ng mga aral na nakasulat sa Biblia at ang katotohanan na gusto ng Diyos na iparating sa tao, na ipakilala siya bilang iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hanggang sa muli po, at sa susunod ay ibang talata naman ang ating pag-aaralan na ginagamit nilang batayan na di umano si Kristo raw ay Diyos. Patuloy kayong makinig dito sa Rizal TV 98, ang Gintong Aral. Salamat po ng marami sa inyo.